Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True F M.
F M.
Death penalty. Firing squad. Babarilin para mamatay ang mga mapapatunayang korap at nagnanakaw sa pera ng bayan. Mula sa Pangulo ng Pilipinas hanggang sa pinakamababang posisyon sa barangay, kasama ang mga kawani ng lehislatura at hudikatura, constitutional commissions, government-owned and controlled corporations, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Yan ang laman ng panukalang batas na inihain ni Representative Khymer Adan T. Olaso ng Zamboanga City. Sobra na nga naman daw ang korupsyon sa bayan na ito at hindi na ito natitigil. Ang damdamin ng kongresista ay hindi maitatanggi. Ay siya ring saloobin ng marami sa atin. Wala nang habas ang korupsyon. Korupsyon na siya ring nagiging dahilan kung bakit patuloy pong naghihirap ang napakaraming pamilyang Pilipino. Kapag nga naman napanood ng mga magnanakaw sa gobyerno ang pagbaril o pagpataw ng sentensyang kamatayan sa kapwa nila magnanakaw, ay baka tumigil na sila sa ginagawa nilang pangungulimbat. Pero sandali lang. Kapag sinuri mo ang panukala ni Congressman, sinasabi rito na ang sinumang opisyal o kawani ng gobyerno na inaakusahan ng pagnanakaw ay dapat dumaan sa due process. Due process nga naman sapagkat yan din ang isinasaad sa ating saligang batas. Ang sinumang maharap sa parusang firing squad ay dapat nabigyan ng lahat ng pagkakataong legal para ipagtanggol ang kanyang sarili. At kung siya ay masintensyahan ng parusang kamatayan, dapat ang hatol ay dumaan sa automatic review ng kataas-taasang hukuman. At dapat ang kataas-taasang hukuman ang siyang magbibigay ng pinal na hatol.
Sa panukalang ito, malamang ay ang mga magnanakaw o mangungutong ng libo-libong halaga ng salapi. Kumbaga, mga dilis lamang o maliliit na isda ang siyang mababaril sa plaza. Habang ang mga magnanakaw ng milyon-milyon, daan-daang milyon, bilyong piso na pera ng bayan ay makapagpapatuloy sa kanilang pandarambong. Upang lubos nating maunawaan ang bagay na ito at ang katotohanan sa uri ng hustisya meron tayo sa Pilipinas, balikan po natin ang pag-aanalisa sa kaibahan ng tinatawag na ordinary thief o pangkaraniwang magnanakaw sa tinaguriang political thief. Sa isang artikulo ni Kemi Oladipo na nailathala sa isang online newspaper na nakabase po sa Nigeria, naglatag siya ng five differences between an ordinary thief and a political thief. Ang limang sinasabing ito na kaibahan ng pangkaraniwang pong magnanakaw at magnanakaw na mga politikong nagpapanggap na lingkod bayan, hango sa artikulo ni Kemi, ay ating pong dadagdagan ng iba pa. Batay sa mga pangyayari sa bansang minsan nang tinawag na Pearl of the Orient, Perlas ng Silangan, na ngayon po'y nawalan na po ng kinang at napag-iiwanan ng dahil sa korupsyon. Hmm. Ang pangkaraniwang magnanakaw, ang ninanakaw ay mga gamit tulad ng cellphone, laptop, bag, alahas, mga delata sa grocery, bisikleta, reserbang gulong, side mirror, maging prutas gaya ng mangga. Pero ang political thief, kadalasan, ang ninanakaw ay daan-daang milyong piso mula sa perang pinaghihirapan nating lahat.
Kaya naman, ninanakaw na po nila ang ating kinabukasan, ang ating kalusugan, pati nga PhilHealth, di ba? Ninanakaw nila pati edukasyon ng ating mga anak at mga apo. Trabaho at kabuhayan, maging mga negosyo ng may negosyo ay ninanakaw na rin nila. At ang iba'y patuloy pa rin pong nagnanakaw dahil sila'y nasa poder. Ang pangkaraniwang magnanakaw, pinipili ang pagnanakawan. Yung mga snatcher, hold-upper, akyat bahay, shoplifter, ang mga ito ay, di ba, namimili ng bibiktimahin. Pero ang mga political thief, pinipili mismo ng mga pinagnanakawan. Opo, ikaw mismo ang pumipili sa kanila sa pamamagitan ng iyong boto. Alam mo nang magnanakaw, matibay ng ebidensya na sila'y magnanakaw, pero ibinoboto mo pa rin at malamang iboboto mo pa rin. <laughs> Tayo po'y nagkakaisa para labanan ang pangkaraniwang magnanakaw. Galit na galit tayo sa kanila. Kapag nakakita ka ng snatcher na nahuli, ang iba abay sumasama pa nga ay sa pagkuyog. Nagkakaisa tayo sa paglaban sa pangkaraniwang magnanakaw. Pero ang mga political thief, sila ang siyang ipinaglalaban ng kanilang mga pinagnanakawan. Hindi ba't nakikipagtalo ng lubos ang iba? Nang aaway, nagmumura at gumagawa at nagpapakalat ng kung ano-anong mga kasinungalingan para ipaglaban at ipagtanggol ang politikong magnanakaw. Kinukuyog ng mga supporters ng politikong magnanakaw ang sino mang maglalantad ng katotohanan sa ginagawang pagnanakaw ng kanilang iniidolo. <laughs> Ang pangkaraniwang magnanakaw, hinahabol at hinuhuli ng pulis.
Pero ang politikong magnanakaw, binabantayan at inaalagaan ng mga pulis at maging mga sundalo. <clears throat> Ang pangkaraniwang magnanakaw, gusto natin kulong agad. At kadalasan nga ay agad naghihimas ng malamig na rehas na bakal. Nagnakaw ng corned beef na delata, aba. Gatas ng anak na sanggol, aba, kulong agad. Nagnakaw ng mangga, maghanap ka ng pampiyansa. Kundi, kulong ka agad-agad. At walang lumalantad na abogado para ipagtanggol ang pangkaraniwang magnanakaw. Pero, ang politikong magnanakaw dapat dumaan sa due process. Nalantad ng katotohanan sa kung ano-anong pagdinig. May mga tao nang tumistigo. May mga nabawi na ngang ninakaw na yaman. Pero, hindi pa rin nakukulong. Kasi nga naman, ang mga politikong magnanakaw, sa laki ng perang kanilang kinulimbat at ninakaw, ay kayang kumuha ng mga pinakamahal na abogado. Mga abogadong batikan. Hindi sa galing sa batas, kundi sa galing gumapang. <laughs> Gumapang ng hindi paibabaw kung hindi pailalim. At noong sila'y walang patumangga sa pagnanakaw, sila'y malulusog. Pero kapag sila'y nabuko, agad silang nagkakasakit at nauupo na sa wheelchair at ipinapasok pa sa mamahaling ospital. Mm. Ang pangkaraniwang magnanakaw, kapag nahuli, kadalasan po'y nakayuko at nagtatakip ng mukha. Ang political thief, kapag nabisto sa kanyang pagnanakaw, aba, sila pa ang galit at mayabang.
Ang pangkaraniwang magnanakaw kapag nga po nasintensyahan ay agad na duro-diretso sa bilibid. Ang mga politikong tulisan, kahit na nasintensyahan, ay patuloy na makikipaglaban sa hukuman hanggat abutin ng kanyang katandaan ang kaso. At kapag matanda na sila, ay hihirit sa kataas-taasang hukuman at magsasabing, hindi na kayo naawa sa matanda, oh. Huwag niyo na kaming parusahan. Ngunit ang pangkaraniwang magnanakaw, kinakamatayan na sa loob ng bilibid ang kanyang sentensya. But wait, there's more. Ang pangkaraniwang magnanakaw, bihira nating mapanood na ipinipresenta sa media ay mag-ama, mag-ina, magkapatid, o mag-asawa, di ba? Bibihira. Pero ang politikong magnanakaw, angkan-angkan na. At padami sila ng padami. But wait! There's more. Ang pangkaraniwang magnanakaw ay tinatawag nating mga hoodlum, pusakal, tulisan, kriminal, at kung ano-ano pa. Ngunit, ang politikong magnanakaw, ang mga kawatan na nagpapanggap na mga umano'y lingkod bayan, ang mga totoong tulisan sa kaban ng bayan, hindi ba't ang iba sa kanila ang tawag natin ay honorable? Mm, so, asa pa tayo? Ang mga political thief ay maihihilera sa firing squad? Well, bato, bato sa langit. Ang tinamaan, political thief. Think about it.